Hello guys! Good morning! Welcome to Baguio City. Tayo po ngayon ay andito sa Burnham Park biking. Ayan guys, ang saya po talaga pag magbakasyon kayo sa Baguio, ang mag-try ang mag-biking dito sa Burnham Park. Pwede po dyan, isahan, dalawahan, tatluhan o family para bonding na rin ng magpamilya. Ayan guys, super happy ang lahat dyan kasi ang saya naman po talaga makipag bonding, lalo ng ganyang biking pag family, family ang kinuha nyong ano dyan, bike. Ang saya. Ang pinasakay ko lang po yun dyan ng aking anak, tsaka mga pamangkin. At ako lang po ay ang taga-video at pasensya po muna, ano muna tayo, voice record kasi super ingay po dyan. Ayan guys, ang saya-saya nila. Hindi kumpleto ang Baguio trip niyo pag di niyo po to i-try ang mag-biking. Kaya guys, try nyo po pag kayo magbakasyon dito sa Baguio ang mag-biking sa may Burnham Park. Tsaka later, iba na naman ang ating puntahan. Kaya nood lang po kayo. Salamat po sa inyong panonood sa aking mga mini vlog. Ayan guys, andyan na po ang aking pamangkin at anak. Ayan na po sila. Ang saya nila kasi first time nila pumunta ng Baguio at makipag-bondings, magpipinsan. Ngayon guys, ayan guys, oh, ang daming nagbabike. Ang saya-saya nila. Kaya try nyo rin pong pumunta dyan with family. Ang saya mag-bonding. At ngayon, nandito na naman tayo sa ating boating. Ayan guys, mali ang mga kasama ko dyan, pamangkin. Ako na naman ang kanilang taga-video. Ayan, mali-mali pang aming pagsagwan dyan. Kaya nakiki ano kami dyan, banggaan sa katabi naming ano, kasi hindi pa sila masyado marunong magsagwan.
Ayan guys, maraming salamat sa inyong panunood. Kaya pag kayo magpunta ng Baguio, try nyo pong pasyalan ang Burnham Park, biking, at saka sa Burnham Park mag-boating sa lake nila. Bye guys! Thank you for watching. Please like, share, and comment naman po sa aking mga mini vlog. Bye bye and have a good day. Thank you for watching, everyone. Please share. Bye bye. Ayan.